Nung pagkakita ko po, niligpit ko lang kasi naghahabol ako ng rides. Kinabukasan ng umaga, sinadya ko na talaga siya dito. Sir, ang dinideclare po nila kay Grab, 100 eh.
Base po sa atin, attorney, ang nakalagay po dyan is 90,102.
91,100.
Okay.
90 po yan, sir, hindi po 91. Nagpunta na ako dito, binalik ko, kinulangan ko pa.
Bali, ang gagawin na lang namin, ma'am, pupunta kami kay Grab, i-report namin na okay na, na walang kulang.
Opo. Ito sir, binalik ko lang dito sa tamang saulian.
Mm.
Pero yan na yung time na binigay.
Mm.
Okay na po yun sir, na hindi ko siya ano. Okay na po sir.
Ayan po, sir. Oh.
Napanood ko sa video to.
Mhm.
Doon sa video, may nagmagandang loob na Grab driver.
Ah, yes po.
Nagsoli siya ng 90,102. And then, dumating yung representative nung may-ari na Vietnamese na nandyan lang daw sa kabilang booth.
Ng Vietnamese po.
Pinalitaw ng 100,000 pesos ang naiwan sa Grab. Samantalang 90,000 lang. Tuloy, nagmukhang kawawa si Grab driver. Nagmagandang loob pa para na pagbibintangan na baka kumupit pa ng 10,000, halos 10,000.
Yes po.
Kaya nagtampo siya, hindi niya tinanggap yung 5,000 na ino-offer.
5,000 po.
Nag-offer ng 5,000, sabi niya di bali na. Butin 1,000 natin tinanggap. Kasi kung ako yon, yung Vietnamese na nandun sa kabilang boat, pilit natin patawagin. Ayaw mong pumunta rito, hindi namin bibigay 100,000. Ang explanation ko naman yan, kailangan maklear yung name niya. Kasi sa record ng Grab, 100,000 ang sinoli.
Opo.
Eh nakarating doon sa may-ari, through us, dinaan sa atin, 90,000 na lang. So nakalagay doon sa record niya na short siya ng 10,000 halos. Now, darating ang araw na pwedeng maging mantsa yun sa record niya. Kung meron siyang kagalit later on, pwedeng gamitin yun na, oh, may nakaiwan ng 100,000, sinuli lang yan, 90,000. Pwedeng manipulahin yon. So I want his name cleared.
Yes po.
Nagmagandang loob na nga, tapos parang pinagbibintangan pa.
Opo.
Diba gusto ko yung mga nakikinig sa mga oras na yon, malaman nila na, oy, nagkamali pala talaga yung Grab at ay, hindi naman yung gusto lang Grab, kung ano lang sinumbong ng may-ari ng wallet, nagkamali pala, i-correct ng Grab right there and then. Ito, tingnan mo, i-correct natin. Miss CJ Laksikan, Head of Operations Grab. Magandang hapon po, ma'am.
Ay, magandang hapon po, Senator. Good afternoon.
Opo, ito po yung isang bayaning driver ng Grab, driver po ninyo. Nagsoli po ng 90,000 something na naiwan po sa kanyang sasakyan at ang nakadeklara sa Grab nung magsumbong po itong may-ari ng wallet ay 100,000 na. So parang lumilito na short change po yung may-ari. So gusto ko po maklear yung name ng Grab driver ninyo.
Yeah, definitely po, Senator, good afternoon po. We will definitely take care of that, no? Kasi syempre, tinitingnan natin lahat yung mga reports. Pero kami na po ang bahala kay Kuya Isagani, if I'm not mistaken yung name. Wala pong problema yan. Kami na po bahala sa kanya.
Opo. Yes, ma'am. Kayong bahala pero siyang kawawa. Gusto ko po doon sa record niyo kasi nakalagay sa record niyo 100,000. Burahin niyo po yan, palitan niyo po. Lagyan niyo po ng reason kung bakit niyo pinalitan.
Siyempre po, siyempre po. Titingnan po natin yan lahat. Actually, pinapadig out ko din yung information kasi obviously on the spot din to, no? So, We need to have a look at it carefully. Pero wala pong problema yan kasi nagsauli nga, sabi nga po, no, nagsauli po siya ng pera.
Opo. Opo. Kausapin niyo po yung may-ari ng wallet o yung representative at representative o may-ari magsasabi na yes, nagkamali kami, 90 lang talaga ang pera o di yun isusulat niyo. Buburahin niyo po yung 100,000, sabihin niyo na pinalitan dahil sinabi na yung kung magkano yung totoong amount at gusto niyo po maklear yung pangalan ng Grab driver ninyo, di ba ma'am?
Tama po, tama po. Siyempre po, importante talaga yan. We have to be very fair to all our parties, no?
Si Mr. Isagani Ibuna, ito yung ating bayaning Grab driver. Sir Isagani, magandang hapon.
Yes, Sir Raffy, magandang hapon din po.
Pasensya na po, nasa Senado ako noon nung time na nandito kayo sa amin para i-turn over po yung perang na napulot ninyo sa inyong Grab.
Opo,
Napanood ko po yung video, hindi po ako naging masaya, kaya nga pinapatawagan namin kayo ngayon. Now, first things first, maraming maraming salamat at ako po'y sumasaludo po sa inyong kabayanihan at sa inyong katapatan, Sir Isagani.
Opo, Raffy po. Maraming salamat din po, sir.
At ito po'y pinapaklear ko na po sa Grab na palitan po yung nasa record nila na sinasabing 100,000 daw ayon doon sa may-ari, samantalang ang totoo namang amount talaga hindi na 100,000 na naiwan kundi 90,102 pesos and something.
Opo, sir. Opo, sir.
Opo.
Maraming salamat din po.
Nakausap niyo na ho ba pagkatapos dito sa booth? Nakausap niyo ba in person yung may-ari ng wallet?
Hindi naman siya nakakaintindi, sir, ng ano, English. Kahit English, sir, hindi po siya nakakaintindi.
O di paano naipag-usap yung representative na driver doon sa kanyang amo?
Sabi nung driver, sir, ano, parang nag-uusap sila yung...
Translate sa ano?
Yung phone translator lang, sir.
Phone translator.
Opo.
Opo, sir.
So ayan po, Sir Isagani, lilinisin na po ng Grab yung nakalagay sa kanilang record na 100,000 ang sinoli, samantalang 90,102 lang. Iko-correct po nila yan para yun po ay maitatatak sa record nila na naging honest ka, naging bayani ka, eksaktong amount ang sinoli mo.
Opo, sir. Opo, sir. Yun na nga po, sir, yung inano ko, sir, eh, yung sinasabi ko sa, ano, na kailangan anuhin nila. Hindi ko po alam, sir, kung tumawag na rin po sila kay Grab po.
Mr. Jing Abalos, yung representative na driver noon. Sir Jing, sinabi na ba nung amo mo na 90,000 talagang sinoli?
Hello, sir. Yes. Apo, Idol Raffy, tawag dito. Alam na po ni Kwan, ni Sir Kaubintri na okay na po yun, sir. Kasi binibigyan siya ng reward eh.
Ano, okay na po yun? Hindi. Okay na natal, nagkamali siya sa pagdeklara. Yun ang gusto ko marinig.
Opo.
Hindi na okay na po yun.
Opo. Opo, sir, nagkamali po sa pagdeklara kasi hindi niya talaga alam yun eh kung magka.
Oh, hindi niya pala talaga alam. Eh baka siya sabi ng sabi 100,000, hindi niya pala alam.
Opo.
Tinamaan ng lintik tong amo mo.
Opo.
Oh, yan, nakikinig po kayo, Ma'am CJ.
Opo, Senator. And also kay Kuya Isagani, maraming salamat po ha.
Ayan.
Kami na pong bahala sa'yo.
Opo.
Ma'am CJ, bigyan niyo ng siguro kahit man lang plaque o ano.
Opo.
Kami magbibigay kami ng plaque dito kay sir. Pero dapat dyan sa inyo, bigyan niyo ng plaque ito o kung ano pa man.
Siyempre po, lagi kami may papugay na award. Mag-usap tayo, Kuya Isagani, kami nang bahala.
Yes po, ma'am.
Ayan.
Maraming salamat po.
O, di ba?
Maraming, maraming salamat din po, Senator.
Well, kami po dapat magpapasalamat sa iyo sa iyong kabayanihan. Napakabuti niyo po. Kailangan po ng Pilipinas ang mga katulad ninyong Pilipino. Sir, inspirasyon po kayo namin lahat, ng lahat ng Pilipino.
Opo. Thank you po.
Okay? So, Mr. Jing,
Hello sir. Idol Raffy po.
okay, at least yan ay klaro, nakikinig yung Grab na hindi pala sigurado yung amo mo na 100,000, hindi siya sure.
Opo. Opo, Idol Raffy. Bali, estimation lang yung nangyari, Idol.
Oh, kita mo yan, estimation lang. Pero yung estimation na yon, delikado yon.
Opo. Opo.
Kawawa yung napag-estimahan ng mali.
Kaya nga po. <laughs>
Loko yung amo mo. Anyway, sige. At least nakikinig yung Grab. So, lilinisin na.
Sir Isagani, hello po. Sir, pasensya na then regarding dun sa Grab, sa Grab office po. Bali, inayos na po namin, kinokontak namin si Grab para linisin po yung pangalan mo doon.
Ayun. Yun naman pala.
Opo.
Sige, Sir Jing, maraming salamat, Mr.
Opo.
Abalos, ha.
Idol Raffy, salamat din po. Thank you po, sir.
Mabuhay ka, Mr. Abalos. Okay, Ma'am CJ, thank you, ha. Ayusin na yung record.
Maraming salamat po, definitely. And Kuya, maraming salamat. Usap tayo very soon. Thank you.
Okay.
Salamat po.
At syempre, itong ating bayani, Sir Isagani, next month, magkakaroon kami ng awarding ceremony. Gusto ko nandito ka. At of course, we will make sure na nandito rin ako para mag-abot sa iyo ng medalya, award at konting regalo. Okay? At tanggapin niyo po.
Ako lang po ba, sir?
<laughs> Kasi nakita.
Senator, ako lang po yung pupunta dyan. Pero isama ko sa anak ko.
Punta ka dito. Sama niyo po yung family niyo, sir. Sama niyo yung family niyo.
Hindi lang, solo parent po ako, mga anak ko na lang po.
Oh, sige, mga anak niyo po. Sige po, okay, sir. Mga anak niyo, para ma-witness po yung inyo pong kabayanihan at kayo po ay nabibigyan ng parangal.
Opo.
Okay, sir?
Okay po, Sir Raffy.
Sir Isagani, maraming, maraming, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi.
Okay po, Sir Raffy.
God bless po.
Maraming maraming salamat din po. Mga staff niyo, sir, maraming salamat din po sa sobrang bait ng pag-assist po sa akin nung pagpunta ko po dyan.
Opo. Thank you po, sir. Thank you. At Ma'am CJ ng Grab, maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po, Senator. Maraming salamat. And thank you so much again to Kuya Isagani.
Ayun, okay.
Salamat!
Thank you. Hindi, kasi napanood ko yung video, sabi ko, kawawa naman.
Opo. Inayos po namin yun, sir.
Kaya nga sa sama ng loob, hindi niya tinanggap yung 5,000.
5,000. Opo.
Sabi niya, hindi, okay na. Pinipilit siya ng <laughs> representative. Hindi, okay na.
Opo.
Buti yung 1,000 natin tinanggap.
Opo.
Kaya sabi ko, tawagan, hindi pwede. Ay kung nandito ako, pagalitan ko yung Vietnamese na yon.
Opo.
Hindi nga, patsamba-tsamba ka pala. Bakit ka magpapatsamba-tsamba? Dapat nag-apologize siya rito. Pina-apologize sana natin yung Vietnamese, i-translate natin. Diba? Sa lahat ng mga honest na mga driver na pupunta rito para magsoli, saludo po kami sa inyo. In fact, nagustuhan ko yung sinabi niya. Hinihintay raw niya pagkakataon na dumating sana yung pagkakataon na may maiwan sa kanyang sasakyan at magsoli siya rito.
Opo.
Narinig ko yun eh.
At yun na nga, dumating na yung pagkakataon, kaso parang <laughs> hindi pa maganda. Diba? Lumilito na medyo may problema siya.
Opo.
Pangit yun. Naging bayani ka na, tapos bibigyan ka pa ng problema. Okay.